Ngayong umaga, magpapakain na po tayo ng ating alagang mga manok. So, haluin muna natin yung ating pakain. Yan guys, may nakikita kayo, uh, may mga green. Nilagyan na, hinaluan natin ng mga dahon ng ano, ng Madre de Agua para meron silang sustansyang makain. So, ibibigay natin lahat ito mamaya. So guys, uh, ngayong umaga, papakain tayo ngayon ng manok. Ito. So ngayon lang ulit tayo nakapag-update ng ating mga uh, alagang manok. Tingnan natin. Yan. So ngayon, ito na yung mga alaga natin noon na in-update natin noong matagal na. So ngayon lang uli na ano, ngayon lang uli tayo nakapag-update. So yun, ito. Ganito na sila ngayon karami. Ah, yan, ma magbibigay na natin ng ano, bibigyan na natin sila ng pagkain. So, sila matatakaw sila sa ano, sa pagkain. Gustong-gusto nila yung mga binibigay kong patuka. Yan, nag-aagawan sila.
Guys, so ngayon nabigyan na natin sila lahat. So titingnan natin. Yan. Uh, nung unang vlog natin noon, kakaunti pa lang sila. So matagal-tagal hindi tayo nakapag-update. Ngayon, ito na sila ngayon. Nangingitlog na yung mga inahin. Yan. So yung pabo natin nandito pa rin. Lahat sila, uh, papisa to sa ano, sa incubator. Yan. Ito. May itlog na dito. Ito yung huli kong pa, uh, huling batch na pinapisa ko sa incubator. So sila ay twenty piraso. Yan. Mamaya bubuksan ko to yung ano, bubuksan ko to yung net para makalabas sila katapos nila tumuka. Yan. Nakakatuwa, malalaki na. Padami na sila ng padami. Ayun. Meron pa tayo doon sa kabila. Hindi ko pa nabigyan din ng patuka. Ayan. Hintay lang kayo dyan. Papatukin naman kayo dyan eh. Tinali ko sila kasi mga Texas yan. Hindi sila pwede ihalo dito. Ayan. Binukod ko yung mga ito pag nagpatuka dahil ano, inaaway sila ng malalaki. Ang lahi pala ng manok natin dito, Rhode Island at saka Black Astrol, Black Australorp. Yan. Tsaka yung, yung bulik na yun, hindi ko alam kung anong lahi niyan. So nag-umpisa tayo sa tatlong inahin. Yan. Dahil hindi naman sila nalimlim, gumawa tayo ng maliit na incubator. Kaya yan. Nakapagparami tayo ngayon ng manok.
So yung patuka pala natin na pinapakain sa kanila, ano siya, yung tinatawag dito na palyat. Tapos may halong commercial feeds. Ito yung maganda kasi yung palyat, pagka binabad mo halos triple yung magiging dami niya. So ang takaw nila. Magaganda, matataba na matataba yung manok. Yung tandang malaki na, malaki rin yung tandang natin. Ito. Ang lahi kasi nito, ano, yung nagamit natin na tandang, pure native siya. Hindi siya kalahi ng mga to na Rhode Island Red. Kaya, pero maganda naman kinalabasan, malalaki din. Ito yung ito yung inahin na ano. Dito dito ako nagsimula kung paano magparami. Sila yung unang tatlong inahin na nagbigay ng ano, ng mga sisiw nito. Ang dami. Tatlong inahin lang pinag-umpisa natin dito. Yan, ang tatakaw nila. Dito sa kabila. Lahat yan, uubusin nila ng tuka. Matatakaw sila tumuka. Ito, maganda tong inahin na to, malaki. Ito din yung isang isang inahin na malaki.
Yung kanilang feeds, hinaluan ko to ng ano, uh, may dahon-dahon Madre de Agua, nilagay ko. Ito mabait itong inay na to. So, ang ganda guys, ang tataba. Ang kintab ng ano, balahibo. So dito na lang muna yung ating update sa ating alagang manok. So sana maparami pa natin sila. Ayan. Yung ating pabo nga lang hanggang ngayon hindi pa rin naka ano, wala pa rin, hindi pa rin tayo nakapagparami. Hindi kasi sila namimisa, hindi siya ano, hindi siya namimisa. Ang itlog niya hanggang ano lang, limang piraso siguro dahil sa hindi ko alam kung bakit ganun. Yan, ito naman yung ito, matatakaw din sila tumuka. Ay, ubos na yung kanila. Ubos na. So, pagkatapos niyan, pakakawalan ko na sila para makatuka ng damo. Yan. O, labas na kayo, labas na. Mababait naman sila. Ito guys. To, uh, two months old sila ngayon. Pero uh, malaki, magagandang katawan. Naghanap agad sila matuka sa labas.
Tama na, busog na. Manuka na kayo ng ibang ano. Hmm. Yun guys, dito na lang muna yung ating pagbablog.